Balite.
Hi guys, good morning. Ngayong araw na ito ay tayo po ay pupunta na naman ng ilog. Ang pupunta tayo ng balon, tayo maligo. Ang oras natin ay alas nuwebe singkwenta na sa buntag. Ah, uh, init na kaayo, kailangan tumatug kailangan jud nato moadto og balon para maging okay ang lahat. Para okay yung kilos natin dito sa bukid. Kaya let's go.
Go.
Ito po yung bag ko na dala. Kailangan kong
Go.
Kailangan magdala ako ng bag. Nandito na lahat ng gamit ng aking mga pamangkin at gamit ko, ng mga gamit para dadalhin natin doon sa balon para mas madali yung paglakad natin. Kaya guys, samahan niyo ako doon. Let's go! Ano? Asang isa aning partner sa akong tsinelas? Partner sa akong tsinelas, nawa. Ligo na ang ating Disney princess. Let's go. Ito pala ay pangkarga ng mga gamit. Ito pala ang pangkarga ng mga gamit ilagay sa kabayo. At lagyan ito ng container guys para, ano, tingnan natin na lagyan natin ng container. Ito po ang container, ilagay dito. Yan. Tapos ikarga siya sa kabayo. <laughs> Tapos ikarga ito sa kabayo.
Tay ulan.
Dira ta sa pa unya men.
Ito ha?
Sinakop tag isda.
Pililig.
Agay.
Da, saba ulan.
Agay.
Ba?
Ikaw bata ka her.
Tara na, tsinelas na mo.
Di na pa.
Bem, pag-ilis si Nina, Bem, kay init kayo. Tara. Magsabot ta ninyo. Padul mo sa kuha. Ali, magsabot ta ninyo. Bago ta mo atog sapa.
Ko mo adto sapa.
Dere. Bago ta mo atog sapa, magsabot ta ninyong tulo.
Ulan.
Dili mo magpabadlong sa kuha didto.
Kasi tulo upat.
Ah.
Unya,
Unsa?
dili magsalom-salom sa tubig.
Ah.
Kay hap, udto na kaayo ron, magdali ra ta dito sa balon.
Isa lang.
Kaisa lang.
Kaisa lang. Kaisa lang ha.
O sige, kaisa lang mo sa kaisa lang.
Ay, kaduha. Kaduha.
Kaisa.
Kaduha kay kaduha mo.
Sige, kaduha mo mo, mo salom sa sapa pagkahuman. Mudritso mo balon og mga ligo tang tanan kay magdali ta kay udto na karon kay ang bitin naa didto nag sabot.
Ah.
Opo, tara, let's go.
Ah, let's go. Go. Let's go.
Bon kuan bon. Shampoo. Shampoo bon.
Ha?
Wala tayo ng sabon.
Ma'am, ikuan ni Lord. Ah. Ah. B, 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 B. B, B, B.
Uy, shampoo na mo shampoo.
Wala.
Shampoo, pangita mo shampoo. Na shampoo koy? Wala ka dala shampoo no? Tara.
There's a bird.
Naisip guard, wala shampoo gamay ako ara niya.
Ang
Dito matutunan natin na dito matutunan natin maligo, walang sabon-sabon, walang shampoo-shampoo.
Ah! Ah!
Bunbon, banban, una mo, una mo.
Yeah.
Oras alas nuwebe singkwenta y otso na sa buntag, ganito yung init dito. And matutunan mo dito sa bukid kapag ikay maligo, walang walang sabon-sabon at walang shampoo-shampoo, kunti lang. Malayo dito sa tindahan. Pinakalabaw, dyan lang muna yan kasi mayroon man doon yung sapa, hindi okay ngayon. Tuko! Tuko! Uy. Ito po ang lagi nating gagawin. Ano siya among permi nga ginabuhat diri sa sa balor ay sa ba, mao ni siya among permi ginabuhat. Mao ni among permi ginabuhat diri sa kuan.
Ayaw pagtagalog ba?
Mana Bisaya?
Hindi ay Bisaya man ni. Mao niya mo ang ginabuhat taga-adlaw ang moadto sa ang moadto sa balon kay nga naman kailangan man jud nimo moadto og balon kay kung di ka mo ning kamo toy.
Hi guys.
Hala ka. Huy, oh. Karon pa ako ka, karon pa ako kapansin, mao din ako sinilas guys oh.
Riha.
Di magkapareha yung tsinelas sa dala natin. No, medyo malayo din yung lakarin natin papunta sa balon, pero okay na kailangan. Tara, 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 tara.
Hoy. Usa. Sige, ka man huwasa ang suwat na hilo. Ko. Di kita mata. Ma'am, balite. Ang balite pa daw. Ma'am, balite. Ma'am na si tita. Ba na balite? Ta, ta, ta. Ta.
Banban o Bimbim. Ayaw mo salay, ayaw mo dira ato sa babaw kayo kay nabis na ibitin dira ba? Ayaw mo ato dito sa bato, dira lang mo. Ito'y pagka, eh, pagkain. Ito po ay tubig mainom at ating iinumin.
Iba ang sarap ng tubig balon. Malamig siya at malamig. Sobrang lamig po. Hey guys, maraming hi guys, maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. At kapag nagustuhan niyo naman ang video na ito, please subscribe everyone. Bye po. Bye. Atin to siyang ililigo mamaya para makaramdam din tayo ng lamig.